Rafael Rosell naglabas ng ayuda. Ipinagluto ni Kim Chiu si Paulo ng paboritong ulam. Wow na wow, huling-huli ang mag-asawa vibes. Kaya sobrang napamahal at na-fall na rin si Mister kay Mrs. Grabe kung mag-alaga. Kahit sinong lalaki mahihirapan makahanap ng ganitong babae na palaging nakaalalay at grabe din kung mag-alaga. Marami din kumakalat na ayuda, kuha mismo sa backstage or sa taping. Siging pag-aasikaso ni Mrs. Pati nga pag-tuck in ng damit, si Mrs. na rin. Kapag ganitong mga ayuda, hihimlay ka talaga sa saya. Ayon nga sa mga ibinahaging komento. Saan ka pa? Masipag, mabait, maganda, at ngayon nalaman natin na mahusay magluto si Kimmy. Ewan ko na lang kapag hindi pa maging sila ni Paulo Avelino. Daily routine na talaga nila na alagaan ang isa't isa. Wala na silang pakialam kung makita ng iba ang sweetness. Ang mahalaga, palagi silang masaya at may sariling mundo. Ayon pa sa isang komento, noong nakaraang linggo may interview ang KimPau at binash ito dahil napansin na parang nanlalamig na daw umano si Paulo. Natatawa na lang talaga kami ng mga supporters. Kita nyo yan? Panibagong ayuda kung gaano sila kasweet o kalambing sa isa't isa. Minsan, huwag tumingin sa mga summary video. Masyadong madudumi ang isip. Pilit sinisira. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo rito sa new update na naman?